Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Nakapayong si Mama Tess, umuulan. Punta tayo ng palengke. Dito lang sa ano, baba. Sunday, ulan. Mahina naman. First day ng ulan dito sa amin. Ngayon lang umulan. Kumusta, kumusta ang inyong Sunday? Happy weekend po sa inyong lahat. Ngayon, oh, mahina lang naman. Punta lang tayo ng palengke, wet market. Bibili lang si Mama Tess ng lulutuin niya for lunch. Meron ako dong mangga. Gusto kong gawing mango float. Mamaya gagawa tayo. Samahan niyo akong gumawa ng mango float. Ganda ng bulaklak. Maulang Sunday.
Dito na tayo. Doon ako sumakay. Kasi umuulan pala, nakalimutan ko mag-ano ng payong. Ayan, ang view. Dito lang to sa ibaba namin. thirteen pesos lang ang pamasahe. Kabilang barangay lang. Natuyo na yung mga halaman. Oh. Ang ganda. Kahit tuyo siya, pero maganda. Dito tayo sa pub, public market. Ayan. Maliit lang to. Bibili lang ako ng pang dalawang araw na ulam. Ayan. Sarado nga yung iba eh. Oh. Ayan. Pero may itaas yan eh. Parang may music. May music. Tapos dito may gulayan. Ayan. Ano kayang bibilhin ko? Gulay. Gulay. Gulayan. Tapos may isda. Oh. Konting isdaan at konting karne. Ayan. Parang isda. Ayan, dan palengke. Ito yung napalengke ni Mama Tess. Oh. Puno na yung aking mahiwagang IKEA bag. Halagang five hundred pesos. <laughs> Muntik pa ako na short. Grabe.
Binudget ko lang yung pera kong five hundred. Meron akong bigas, may isda, may manok, may gulay. O, di ba? Budget-budget lang tayo. Sa la-, matagal pa yung sahod. <laughs> Nakakatuwa. Napagkasya ko yung five hundred. Dalawang araw lang namin itong pagkain. <laughs> five hundred pesos. Okay, thank you so much for watching. See you sa next video. Don't forget to like, share, and subscribe. Pauwi na si Mama Tess. Mag-aabang na tayo ng jeep. Paakyat. Thank you for watching.